Bakit? Gusto mo lumabas? Gabi na. Di na pwede. Di na pwede. Di na pwedeng lumabas, gabi na eh. Bukas na lang, no? Lalabas tayo bukas, no? Wala pasok bukas. Wala tayo pasok bukas. Pwedeng lumabas si Choco. No, lalaro ikaw dun sa labas. Oo. Bakit? Ah? Bakit? Hmm? Gabi na. Gabi na, di na pwedeng lumabas si Choco. Walang magbabantay kay Choco sa labas. Madilim. Di kita makikita sa labas kasi madilim. Hmm? Alam mo ba?